Ay, asay mo, White, White? Ward, asay mo, Ah, kani, mo, ha? Kana? Kana, mo, ha? Kana, mo, ha? Hmm? Oh, naadiri, Oh, ka. Hmm. Asa pa, mo, ha? Asa? Masak, Mali man ka, kay ingon ka. naadiri ang itlog, oh. oh. wala man, oh. Naman, dere. Oh, malik ka. Gisag pa, Okay, usap! Usap! Usap, usap! Oh, oh, usap! Oh! Piyong, piyong, sa Piyong! Piyong! Usapon ako, ha? Okay, pili! Asay mo, ha? Pili! Kanina, Gapon? Oh, wala! Oh! Oh! Hahaha! <laughs> oh, mali Gapon! Mali gapon ka, ha? Okay, usap! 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 Mali ka! Okay, usap! Asa na ang pot? Ay, wait lang. ayo ayaw ang pagkuha na. Ayaw, pagtanaw. Pag Matulog. Ang um, katubitong ni Agyo, natulog ko drag. Pakawon mo ang palaya na parat. Okay. Dara, oh. Kani? Mm. Sure na? Oh. Mm. Wala. <laughs> <laughs> oh. Wala gapon. Dito na uh. uh, uh. uh, uh. yo, uh. dito na yo. Man igyon na. Oh. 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 Man igtarong. Oh, man igtarong part. na, igtarong. Man e. Ah. Dera gapon no, klaro to. Mana ne? Pa uh. Oh, lagi na. Oh. Uh. ba? Oh, Hinayon na nako ha. Tanaw og tarong pagdali. Sige okay. Oh, asa man. Charo gid. klaro okay? to nga uh pagkara -huh. mo mali pagyapon. Sure na gid? Mm. Sir na? Sure na lagi. Oh. last bigan last. last oh last ah oh last oh tarung ah tan apa gitarung na imong mata ah sama okay, oh nih, ada ada Nadia mana nih di klik dikah kanai mana nih suka oh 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 <laughs> yeah, oke oh. <laughs> Ay pag matugag balik. Tug na balik ka. Wala na. Wala kay ayo. Diga ka mo, oh, isara ra ka oh, kani oh. Oh, isa ra oh, oh last. Hmm. Sige, last nak isara nak na ka balihan. Saro pag di pa ka man matama, gud. Pan. <laughs> <laughs>